Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia sa muling pagsiklab ng Nipah virus? May kaugnayan nga ba ito sa mga huling araw? Madalas na nakakaramdam ng agam-agam ang mga taong nag-iisip tungkol sa kinabukasan, lalo pa sa mga nangyayari sa ating mundo. Mula sa pag-usbong ng mga nakakahawang sakit o pandemya na tulad ng COVID nineteen, humigit kumulang dalawang taon na ang lumipas. Ngayon, sa isang lalawigan sa Timog India na estado ng Kerala, ay nakikipaglaban sa panibagong pagsiklab ng Nipah virus, bagamat ito ay hindi na bago dahil dati na itong nakita ng mga sayentipiko noong nineteen ninety-nine. Sinasabi sa ulat na dalawa na ang namatay sa virus na ito at mayroong walong libong taong pinaghihinalaang kontak. Ang mga bilang na ito ay maaaring mukhang mababa, ngunit ang rate ng pagkamatay para sa impeksyon sa virus ay maaaring umabot hanggang seventy-five na porsyento. Kung ang virus ay hindi mapipigilan, maaari itong magresulta ng malaking sakuna sa populasyon ng India. Ang mga pampublikong gusali ay nagdeklara ng pansamantalang pagsara ng mga tanggapan, paaralan, gusali ng gobyerno at mga simbahan para pigilan ang mga rate ng impeksyon. Ang Nipah virus o N I V ay isang zoonotic virus. Ibig sabihin ay maaari itong kumalat sa pagitan ng mga hayop at tao. Ang mga fruit bat na tinatawag ding flying fox ay sinasabing dahilan ng virus na kumalat sa pagitan ng mga tao at mga hayop. Ang mga impeksyon nito ay sanhi ng mga mikrobyo tulad ng mga virus, bakterya, parasito at fungi. Ang impeksyon sa Nipah virus ay nauugnay sa encephalitis o pamamaga ng utak at maaaring magdulot ng banayad hanggang malubhang sakit at maging ng kamatayan. Ang paglaganap nito ay nangyayari halos taon-taon sa mga bahagi ng Asya, pangunahin sa Bangladesh at India. Ang virus na ito ay unang nalaman noong nineteen ninety-nine sa Malaysia at Singapore nang makita ito mula sa mga paniki, iba pang maliliit na hayop at maging sa mga baboy patungo sa mga tao. Tinawag ng direktor ng epidemiology ang Nipah virus na isa sa mga pinakanakmamatay na pathogens na nakakahawa sa mga tao. Gayunpaman, walang magagamit na panggamot para sa virus na ito simula pa nang ito ay unang matukoy, bagamat sinisikap na mabigyan ito ng siyentipiko hanggang ngayon. Kasama sa mga sintomas ang matinding lagnat, pagsusuka at impeksyon sa paghinga. Ngunit ang mga malalang kaso ay maaaring may mga seizure at pamamaga ng utak na nagre-resulta sa koma. Ayon sa W H O, ang mga pasyente ay may rate ng pagkamatay sa pagitan ng forty at seventy-five percent at walang bakuna para sa Nipah. Maiiwasan ang impeksyon ng virus ng Nipah sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagkalantad sa may mga sakit na baboy at paniki sa mga lugar kung saan naroroon ang virus. Sa panahon ng paglaganap, kailangan nating gawin ang mga kasanayan sa pagkontrol sa impeksyon na maaaring makatulong na maiwasan ang pagkalat sa tao.
Para naman sa Biblia, malinaw na ipinahihiwatig ng mga propesiya na ang mga darating na panahon ay makikita ng mundo ang malalaking paglaganap ng sakit, kasama na sa maraming kilalang mga bansa sa kanluran. Sa Levitico chapter twenty-six verse sixteen, kaya ganito ang gagawin ko sa inyo. Bigla kayong masisindak sa takot dahil padadalhan ko kayo ng mga sakit na hindi gumagaling at lagnat na magpapadilim ng inyong paningin at magpapahina ng inyong mga katawan. Sa Pahayag chapter six verse seven to eight, at nang buksan niya ang ikaapat na tatak ay narinig ko ang tinig ng ikaapat na nilalang na buhay na nagsasabi, "Halika." At tumingin ako, naririto ang isang kabayong maputla, at ang nakasakay dito ay may pangalang kamatayan, at ang Hades ay sumusunod sa kanya. At sila'y pinagkalooban ng kapamahalaan sa ikaapat na bahagi ng lupa na pumatay sa pamamagitan ng tabak at ng gutom at ng salot at ng mga ganid sa hayop sa lupa. Mula rito ay sinasabi ang mga darating na araw ay magkakaroon ng mga pagkahawa at sakit na magaganap bago bumalik ang Panginoong si Hesukristo upang baguhin ang mga bagay para sa mas mahusay. Sa Second Timoteo chapter three, ngunit alamin mo ito na sa mga huling araw darating ang magulong mga panahon. Sa kabila ng propesiyang pagkawasak at kasamaan sa mga huling araw, ito ay mga palatandaan at paghahanda sa kanyang pagbabalik sa lupa. Sapagkat ang Biblia ay naglalaman ng mga pahayag ng Diyos sa sangkatauhan, at dahil alam ng Diyos ang mga magaganap at siya ay may kontrol sa mga mangyayari. Gayunpaman, hindi natin kailangang makaramdam ng takot sa tuwing iisipin ang mga hinaharap. Para sa mga taong nakikilala ang Diyos, ang kanilang pananaw tungkol sa kinabukasan ay may pagkasabik at ginhawa. Lakasan ninyo ang inyong mga loob, mga kapatid. Oo, nabubuhay tayo sa mapanganib na panahon, ngunit habang nananatili tayo sa landas ng Diyos, hindi natin kailangang matakot. Sa pagsiklab ng iba't ibang nakakahawang sakit at pandemya, lakasan natin ang ating pananampalataya sa kadahilanang kasama natin palagi ang Panginoon. Huwag tayong mag-alala dahil ang mga problema ay panandalian lamang. Lumalaki lamang ito mula sa hindi nating pagtingin sa kalooban ng Diyos. Lagi nating tatandaan ang mga problema ay palaging merong mensahe. Lagi po tayong mag-ingat, magdasal at sumunod sa kalooban ng Diyos. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!